Yes, baby koy. Yes. Bakit laro ka lang ikaw? Laro si mama, hagis-hagis.
Ayan. So na. Kamagulo na. Kamagulo ba? Hindi masari. Naglag, gagi. Buti di naubos. Maanghang yan. Ala, basag yan. Ikaw talaga. Tingnan na. Putang ina, wala na. Ay, gagi ka! <laughs> Ikaw ang nagsuot niyan. Loko-loko ka. Ewan ko sa'yo. Ay, nginig ka. Ay, tama na. Naglag. Ilan kaya coins ko? Ubos yata. Six. Huwag mo nang suotin kasi yan. Balik-balik ang ni akong coins eh. Pumutok ka. Dami nun ah. Walang putok. Ayan. Hindi nga pwede. Kay maanghang yan. Balik-balik coins ko eh. Di man madaghan. Anong gagawin ko dyan? Na, 70 na. Tangina. Ilan na yan? Naglag ang hayop. 17 na. Hi, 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 hi. Huwag ka dyan. Follower commented on your post. Kung pwedeng vlogger. Bell vlog papuntang airport. <laughs> Ay, nanay niyan.
Dun, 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 dun. Kay, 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 kay. Kurutin kita ngayon tuloy na. Ano, wala na tuloy yung ano ko. Ang kulit naman ni Bibi, oy. Ano ba yan? Anong gusto mo? Love ako, love. Love, mama. Ikaw, love. Love mo ako, love mo, dili. Love mo si mama. Kiss mo, mama. Eh. <coughs> Kiss mo si mama. 15. Lalaki ng bit siguro nito ni ano, Marby. Coco. Ko. Ko, ko, ko. Eh, eh, eh.